Oh, ma-install naman ta sa relay.
Di na ko ka tulugon nila.
Ibalik sa original ya tingog. Hindi na mo. Sala na. Are oh. Hindi pa na iguro amo mo. Sala iya number. Supuni na yung puti. Try mga ka-idol.
Dikit na nato sinilubot yung nabuak.
Amo na ah. Ginliw, ginliwat ah.
Install na na kuno mo.
Na, tingog.
Ay, tingog ako.
Masig nasunog na noon ah.
Dahil na iya. Gakay-drop kalayo.
Di na pula sina no yaw.
May na positive kung negative.
Peace.
Andar man lagi ni.
Andar tanan.
Waay.
Andar ni oh.
Be. Mabayle na sa kung andar tanan mo. Bay lang mabayle na sa mandar tanan.
Naalak mo click kay.
Oh, install na siya, install na. Ginalubag-lubag pa yang utin.
Prap. Na, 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 man. Hinay gito.
Kupala.
Hinay to ah.
Andar.
Ah, lagi mo.
Hindi ka na paglupad na. Yara na mo.